Sa video na to ay dinayo namin ang Old Town ng Pantabangan na pinalubog noong 1970s para magsilbing dam. Bago makarating ng dam, ay eto muna yung madadaanan, ang napakagandang Highland Valley Villas Resort and Spa na matatagpuan sa West Poblacion, Pantabangan, Nueva Ecija. Pagdating nga namin sa may gate ay tumigil muna ako para mag-register at magbayad ng registration fee na 100 per head. At pagpasok namin, yan na yung bumungad. Merong parang hanging bridge dyan. At tanaw yung dulo ng pupuntahan namin kasi kagandahan nito, pwedeng dalhin hanggang sa malapit sa lake mismo yung mga service. Kaya hindi ka na maglalakad ng malayo. At habang pumapasok kami ay marami ring mga palabas ng mga sasakyan. Maraming mga palabas pero marami pa ring papasok. At yan na nga, nakarating na kami sa may shed.
At dito, nakapaskil dito yung mga rules and regulation na kinakailangan sundin para sa kaligtasan na rin ng mga turista. At ilang saglit pa ay sumakay na yung batch namin papunta doon sa mga ruins ng lumang bayan ng Pantabangan. Ang bayad dito ay 100 per head din. At mag-stay lang doon ng 40 minutes. After 40 minutes ay babalik na.
May 50 meters pa kaya? Sir, may dalawang kawayan pa. Dalawang kawayan.
Dalawang kawayan pa raw ang lalim, sabi nung bangkerong guide namin.
Anong mas mababa noon? Noong 2020 o ito ngayon? Mas mababa ngayon?
At dito nga sa bangka ay kung nakikita nyo ay nakasuot kami ng mga vest na required para sa aming kaligtasan in case may masamang mangyari. Pagkatapos ng ilang minutong paglalakbay ay finally nakarating na rin kami sa aming destination. At pagdating namin sa site, ayan na, kanya-kanyang baba para puntahan yung pinakasikat na landmark ng Pantabangan dati. Yung tanaw mula sa kalsada sa taas, yung krus ng simbahan. 40 minutes lang yung time na dapat na mag-stay rito, kaya kinakailangan na mas bilisan yung pamamasyal dito. Kasi after 40 minutes ay susundin na kayo ng mga bangkero para bumalik.
At yan na nga yung lumang simbahan na tinayo ng mga paring Agustino. Itinayo ito noong 1800s. Pero ayon sa local historian ng Pantabangan na si Amang Pintor, yung nakikita nyo na ruins na yan ng lumang simbahan ay ikalawa na sa design ng simbahan na pinatayo dyan. Kasi binago ng mga paring Fransiskano noong 1841 ang disenyo ng simbahan. At yung design na yan, yan na yung hitsura ng simbahan na pinalubog. At nung lumapit kami dito sa lake, ay may mga napansin kami na mapatay na tilapia. Siguro dahil sa init.
Yan, paalam na ako. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.